Morning guys! Um, naghahabol po kami sa grupo kasi nahuli kami. May kasama kami ngayon, naabutan natin. Nakalimutan ko na pangalan eh. <clears throat> Um, ayan guys, punta kami kila Sir Dante Barba. Unfortunately, passed away kahapon lang daw. <sighs> Nakaka... Parang nakakashock kasi kailan lang nung lakas-lakas niyang mag-approach sa amin every time na nagkakabagan kami. So itong ride na to guys, Cabagan. Actually, always naming ride to. Pero iba ngayon yung ride namin kasi pumunta natin sa yung pwesto ng Sir Dante.
So mga boss, nandito tayo para bigyan natin pugay Sir Dante. Siya yung isa sa pinakamabait na cyclist dito. Lagi nagtatawag ng kape yan. Every time na napadaan kami rito, nagtatawag ng kape.
Ayan sir, interview kin interviewin kita. Bakit ka nagtatagal kay Sir Dante?
Sa ugali niya eh. Maganda yung ugali ng maganda ng ugali. Sa aming kasamahan. Ah, yan lang.
Ano masasabi mo, sir?
Masasabi ko sa kanya, galing ano to eh, da- galing ng ano ba yun? Ka kapis eh. Oo. Oh, napadpad dito. Kaya ano, wala siyang kamag-anak. Kaya ako nang ano, dumidikit sa kanya para may kakampi naman siya dito. Kasi dayo siya eh.
two thirty-three. <laughs>
Ano? Mabuhay si A C! Bumbo!
Okay. Galaw, galaw.
Happy birthday, Boss Tommy! Salamat, pumunta ka dito. Galaw, galaw, galaw.
Happy birthday.
Oh, maraming salamat, C A C! Dito na naman tayo!
Solid.
Mabuhay!
Solid. Sir Dante, may tanong ako bago ano magratrapan sila.
Ano, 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 ano tanong mo kay kaibigan? Kapadyak?
Hindi, uh, bakit biking napili mo kahit sa edad mo na, ilang taon ka na ba, sir?
Eh, ano pa lang? forty-six.
forty-six, oh. Halos magkaedad tayo.
Oh.
Uh, bakit biking napili mo?
Kasi ang biking, hindi boring. Bukod sa nagbabike ka, yung, yung mata mo, nai-enjoy yung mata mo sa katitingin kabila, tapos ano, kanan, kaliwa, ganyan.
Ano ba tinitingnan mo?
Yung mga view, babae, natural sa, sa natural sa lalaki yan.
Babae o ano?
Pag, pag, pag lalaki ka, hindi ka tumingin sa babae, sayang ang mata mo.
Ah,
Sayang yung mata mo. Saka sayang din yung mga ganda ng babae pag hindi mo tinitignan. Oo. Eh, gustong-gusto rin ng babae na matignan sila eh. Kaya, kaya tayong mga lalaki, samantalahin natin, tignan natin sila.
Oo.
Kung ano yung suot nila, tignan natin. Hindi naman bastos yun eh.
Oo.
Oo, kasi nagsuot sila ng ganun,
Ibig sabihin, gusto na ipakita yon.
gusto nila ipakita yan. Kaya, titignan natin. Tignan natin.
Eh,
Magandang umaga mga kapadyak. Ito na naman, ito na naman. Salo-salo, pansit Cabagan. Ito, oh, sarap. With itlog and sibuyas.
oo.
Matagal na kaming hindi nagsama-sama. Ngayon, nakasama uli. Ito, oh, si Mancebo.
Oh, foreigner yan.
Oh, Mancebo. Si Norman Mancebo.
Galing, galing Syria.
Taga Spain yan, Spain.
Galing Syria.
Oh, nakakuha na ng lab sa ano yan, Tour de France, Tour de France. Ah.
<laughs> Lap-lap.
Mga kapadyak, napakasarap talaga ng pansit basta libre. Yan oh, sagot ni ano, ni Press Tony. Yung pansit. Ay, ano mo si Press? Press! Press Tommy. Ah, kung gusto, kung gusto niyo magpakulong, kausapin niyo lang si Press Tommy.
<laughs> Ikukulong kayo na walang resistance, ano?
Oh, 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 aircon. Aircon yung pwesto niyo sa provincial jail. Kung gusto niyo magpakulong. Happy anniversary, C A C! Mabuhay tayo! Ako, ito, galing, galing, galing sa, galing sa puso ko. Nakikita nyo, galing, ga, yung pagpunta nila dito, galing dito. Kasi kukunti lang tayo, bakit tayo pinagtiyagaan na puntahan? Kasi galing dito eh. Galing dito, oo. Kung sa iba, hindi para sa kanya, para sa mga kabataan. Oh, pwede, oh.
Happy. Happy, happy lang.
Oh. Salamat sa pagdating. Ah.
Ay, sorry.
Tuwa nga ako, hindi wala, wala tuloy akong masabi.
Ano to eh? Ah, uh, forty-three.
Kaya forty-three ako. Bahala na kayong ano, mag-judge.
Oo.
Yeah.
Oh.
Yung chicks mo. Yung chicks. Awang nga rod sa pulang nakman. <laughs>
Thank you. Happy, happy, happy lang. Happy, happy lang. Oh, oh hirap naman lagi. Pag nag-birthday, nadadagdagan eh. Happy, happy lang.
Happy-happy lang.
<laughs> Pag birthday kasi, nadadagdagan eh.
Yan, mga lodi natin, lodi natin.
Lodi, mga Lodi.
Oh. Si Sir Dan.
Sir.
Sige.
Ano ha, sa piyesta, June thirteen. Inaanyayahan ko kayong lahat. Huwag natin sayangin ang Igado.
Igado. Tsaka sinagan, sinagan.
<laughs> Huwag natin sayangin mga kapadyak.
Oh,
Eh, para sa ano namin yan, para sa patron. Senyor, Senyor San Antonio de Padua.
Igado at
Isa pa sa kaugalian natin na mga Ibanag, yung piyesta para sa ano yan, mabuo ang grupo, yung mga kamag-anak, magpupuntahan, magkita-kita.
oh.
Hindi lang para sa patron, para sa ano, magkakaibigan din yan.
Oh.
Mga kasama, oh. Kaya inaasahan ko kayo. June thirteen. Huwag natin sayangin.
Bakit parang malungkot ka?
Sino?
Ikaw?
Hindi, nabusog ako. Nakatatlong balik ako ng pansit eh.
Oh, <laughs> bini eh, eh, parang nangihina.
Kaya, oh, parang nangihina ako sa pansit.
<laughs> Parang ang lalim na iniisip mo eh, tinitingnan ko nga.
Oo. Eh, sinasabi nila, birthday ko na naman daw. Hindi nila alam. Si Choy ang may birthday.
Oh, happy birthday. <laughs> Happy birthday.
Kala nila birthday ko.
Eh, syempre, maganda. <laughs> Pero pero maganda yung nagbe-birthday kaysa hindi na nagbe-birthday.
Oo, mas,
Oh, mas maganda na yung may birthday.
oo, mas maganda yung may birthday.
Oh, mahirap na yung
Kaya lang, ang, ang masama sa nagbe-birthday, lagi ka, hindi, tumatanda ka ng tumatanda eh.
<laughs> nanlilibre lagi.
Sabi mo, mag-birthday ka, plus one. Mag-birthday ka na, plus one na naman. Wala.
Next na birthday mo, bawasan mo.
Oh, dapat, dapat puro
<laughs> Minus, minus one.
kal kalahati lang ano, pag may nag-birthday, dapat kalahati. One half.
Oh.
Eh, eh, Choy, Choy, ilang taon ka na, Choy?
Thank you po, sir. Salamat po sa merienda, sir. Happy po.
Sir, salamat sa pamerienda, sir. Solid.
Kumusta, Sir Dante?
Okay lang. Mga, mga, mga kasama, huwag, huwag niyo ako gayahin. Yata kung sakit, kung ano nararamdaman nyo, ibul, ibulgar nyo agad.
Oh, tama.
Oo.
Kahit konting sakit, ano.
Kahit, kahit konti, kahit konti sakit, huwag nyo ilihim.
Ba't nilihim mo?
Nilihim ko eh. Oo. Five minutes, five minutes yung tubig. Nili, nili,
Ha? Na hindi na tumatayo? <laughs> Puro kabastusan talaga ito.
Ayoko na sa'yo. Bakit? Ang gabaw na ko. Hanap naman ako ng tumakder.
Uy, ah, dalawa kami ni Kwan.
Musta?
Medyo nakaka-recover na.
Okay na?
Ah, ah, puro kami na ako.
<laughs>
Kumusta na?
Ayos lang.
Ah,
At least ano, okay na yung katawan mo.
okay na, oh.
Chicks na lang.
Sige lang, oh. Uy.
May pakain. Good morning, Sir Dante. Welcome back. Maganda na yung medyo ano ka na.
Mabuti. Oo.
Recovered na.
Mga kapadyak, tignan nyo ko, buhay na ako. Dati, ano na eh, papatay-patay na, naghihingalo eh.
Papatay-patay dati.
Ngayon, buhay na.
Yo.
Malapit na, sasamahan ko na rin yung bike ko.
<laughs>
Matagal na tayo hindi nakasama. Mga kapadyak, oh.
Hindi ang lahat ng rider.
Walang butas. Sige, Sir Dan, dalawa mo na rin. Oh, gamitin mo muna. Mga kapadyak, kumusta kayo?
Ito, sir.
Ah, sige. Okay ba? Oh.
Ayan, nandito tayo kila Sir Dante, sir.
Pasyal-pasyal na kayo dito pag may time.
<laughs>
<laughs> Oh, sige.
Ayun, sir.
Thank you ah.
Oo, sir. Salamat, sir, ah.
Gamitin mo muna sa akin.
Sige, sir.
Sana man lang
Balik lang namin kapag...
Oh, sige.
Sige, sir.
pinagbigyan ka man lang, konting oras makasama kami.
Salamat, sir.
Ngayon pa lang nakakamiss na ang mga kakulitan natin noon. Ano pa bang magagawa? Di ko na rin mapaliwanag. Sino ba ako? Di wala. Makikita na lang tayo kung saan ka man ngayon. Alam naming lahat, ika'y nasa mabuting kamay. Kamusta na lang sa mga tropang nauna, masayang paglalakbay. Kung saan ka man ngayon, alam naming lahat, ika'y nasa mabuting kamay. Kamusta na lang sa mga tropang nauna, masayang paglalakbay.
Paalam sa mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak, at sa lahat ng mahal natin sa buhay na nauna sa atin. Di kayo makakalimutan. Salamat sa mga tawanan, sa mga kalungkutan, mga kakulitan, at sa matamis mong alaalang iniwan sa amin. Mahal ka namin, kung saan ka man ngayon.